Aprobado na ng Comelec na gawing exempted sa government spending ban ang pinamamahagi ayuda para sa mga nagtitinda ng bigas. Ibig sabihin, tuloy ang pamamahagi ng ayuda sa mga apektado ng price cap. Saksi sina Maki Pulido at Tina Panganiban Perez.
Ngayong mahigit isang buwan na lang, magbobotohan na sa barangay S K elections, bawal na dapat maglabas ng pondo ang D S W D para sa mga proyekto, maliban kung para sa sahod at iba pang routine expenses. Pero nakahingi ng exemption sa Comelec ang D S W D alinsunod sa batas. Kaya tuloy ang pamamahagi ng fifteen thousand pesos na ayuda sa mga rice retailer.
Uh, total na nabigyan natin ng, uh, ng, uh, subs, ng uh, livelihood grant ay four hundred seventy-four na rice retailers na nagkakahalaga ng seven point five uh, million pesos. Um, medyo maliit pa yung catchment natin, pero sa araw na to hanggang sa fourteenth, lalaki at bibilis to dahil simultaneous na ang payout natin.
Ayon sa D S W D, nakapagsagawa na ng payout sa mga beneficiaries sa ilang bahagi ng Metro Manila at Zamboanga del Sur. Suportado ng Metro Manila Council ang Executive Order thirty-nine na nagtatakda ng price cap batay sa inilabas nilang resolusyon. Ang ilang L G U may kanya-kanyang ayuda ring binibigay.
Ito po ay dinagdagan po natin ng five thousand pesos mula sa local government at kinausap na po natin ang uh, private management ng palengke at uh, binigyan po ang ating rice retailers ng isang buwang libreng renta para sa Setyembre.
Ang distribution naman sa amin ng ayuda para sa rice retailers ay sa September fourteen. Para pa po dun sa ayudang bibigay ng national, magtutulong din po kami at magdadag din po kami sa kanila.
Sa ngayon, hindi pa malinaw kung kailan matatapos ang price cap.
Alam niyo, pag sinabi, sinagot, may sinabi akong sagot dyan, yung presyo susunod dyan. Lahat yan, sasabihin ko, pag sinabi ko na whatever, mag-a-adjust, adjust lahat. Kaya hindi magiging effective yung price cap. So, tignan na lang natin kung paano ang takbo.
Pero kung ang dating Finance Undersecretary na si Cielo Magno ang tatanungin, dapat nang tanggalin ang price cap sa lalong madaling panahon. Posible raw ang shortage dahil maaaring mag-hoard ang may kayang mamili ng marami habang aayaw muna ang mga negosyanteng mag-angkat dahil kailangang ibenta ito sa mababang presyo at mahal ngayon ang bigas sa world market.
They should really need to lift the, the price cap. Dahil wala talaga itong magandang maidudulot sa atin. Unless mm, gusto nating humantong sa pagkakaroon ng pagrarasyon ng bigas na nangyari na Uh, nung seventies.
Alam raw ni Magno na ikasisibak niya ang ipinost niyang graph sa social media tungkol sa basic law of supply and demand.
Hindi naman pwedeng manahimik na lang ako para magstay ako as undersecretary. It's just a title. I think for me, mas importante yung uh, serbisyo at yung difference na nagagawa natin sa lipunan.
Ayon kay Magno, noong Hulyo pa lang ay pinasisibak na siya ng Malacanang kay Finance Secretary Benjamin Diokno. Hindi raw kasi supporter si Magno ni Pangulong Marcos. Tinanggap lang naman daw niya ang alok noon ni Secretary Diokno para makapagsilbi sa bayan. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni Diokno pero nauna nang sinabi ng kalihim na pansamantala lang naman ang pagkuha nila kay Magno. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido.
Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.